Ayan, mga buddy, oh. Ayan. Ayan, mga buddy, anong sinabi ko sa kanya? Recto North Entrance. Tapos sinabihan niya akong ano, bobo. Eh, south naman yan, hindi naman yan north. Recto North Entrance yung sinabi ko. Ayan. Recto North Entrance yung sinabi ko. Hindi south. South naman yan eh. Diba? Eh, sabi niya, bobo daw. Sabi niya ganun. Ayun, pakinggan natin yung sinasabi niya, yung ano namin, audio record ko. Ayan, punta natin yung north. Hello po.
Hello.
Lalamove po pick up. Andito na po ako sa ano, sa may Recto North Entrance.
Okay.
Dito po.
Dito ako sa tawid, kuya, ha?
Ah, po.
Dito sa tawid.
Sa may Recto North Entrance na po ako.
Sa may?
Recto North Entrance.
Tawid ko dito, sa harap, kuya, tawid.
Ano pong pangalan?
Sa harap, kuya, tawid ko dito, kuya. Tatawid ko lang po, ulit ko, di ba? Ano pula? Nakapula ka ba?
Yes po, ma'am. Pula yung motor ko.
Ito, kuya. Oo, nakikita na kita, kuya. Ito, kuya. Harap ka dito, kuya, kabila. Kuya, andito ako.
Ito po, oh.
Sabi, bobo ko Lalamove. Bobo. Sabi ko, andito na. Ayun, oh. Lalamove, papadala ko sa Valenzuela. Kaya, yan.
Ayan, no. Di ba? Recto North Entrance. Ang linaw-linaw ng sinabi ko. Recto North Entrance. Di ba? South naman yung tinitingnan niya eh. But, tapos sabihan niya akong bobo. Ang lupit. Sabi niya, nasa tapat siya. O, tatawid siya, nakikita na niya ako. Di ba? Mali yun. Kahit ganito lang yung ano namin, yung trabaho namin na ano, Lalamove. Kaya wag naman kayong ganyan sa amin na mga rider.
Hindi naman tumagal. Dumating ako, minuto lang. Ano? Flat. Ako, may nasiraan pa si Pops, flat daw. Flat daw siya. Sige na. Pero kinuha ko pa din naman yung ano niya, yung item niya. Kinuha ko din siya. Dinala ko pa rin kasi nagsorry naman din siya sa akin. Eh ako naman, mabait naman ako. Kaya kinuha ko pa rin. Didiretso ko pa rin ng Valenzuela. Okay. Okay, thank you. Bye-bye.